Wala na nga yata ngayong hindi mabibili online kahit na mga sanggol.
Nabalitaan niyo ba, may online bentahan ng sanggol? Cash on delivery pa. 2,000 to 90,000 pesos. Mas mahal pa raw kung ibang lahi. Bawal yan. Mananagot para sa child trafficking sa ilalim ng Section 7 ng Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination o RA 7610 ang sino mang magbebenta, bibili o mangangalakal ng bata. Kapag nahatulang may sala, makukulong siya mula 12 years hanggang 30 years at may kasama pang multa. Paano na lang ang mga kapos sa buhay na hindi maitaguyod ang anak? Lumapit sa DSWD para alamin ang mga hakbang na kinakailangan gawin para ipa-adopt ang anak. Para sa mga mag-asawang sabik magkaanak, pwede rin kayong mag-avail ng administrative adoption. I-click lang ang link sa comment para sa karagdagang impormasyon. Kung nagustuhan niyo yung video na ito, please like and share at pakibulong sa mga kaibigan, kapamilya, at kapitbahay na may isang Attorney Tony Roman na nagbibigay ng free legal advice para sa lahat. Hanggang sa susunod na vlog, mag-ingat po kayo.